Uh, Radyoman uh, Ricky, patuloy pa rin ang pananalasa ng bagyong Egay sa lalawigan ng Ilocos Norte hanggang sa mga oras na ito. Halos bumagsak na lahat ng mga puno sa gitna ng daan dito at may mga nagliliparan na ring yero uh, ng bubungan ng bahay. Nagkaroon na rin ng emergency power outage sa buong probinsya, kaya nagtiis na ang mga kababayan sa kawalan ng kuryente at ang iba ay wala na ring baterya ng mga cellphones. Patuloy naman ang pagtutok ng provincial government ng Ilocos Norte sa pamumuno ni Governor Matthew Marcos Manotoc at idineklara na nga ang araw na ito ang pagsuspenso sa trabaho sa buong lalawigan. Nasa signal number four na kasi ang Ilocos Norte at nasa red rainfall warning level na. Ibig sabihin, mararanasan pa rin ang malakas na ulan at hangin at may mga ibang lugar na nga sa Ilocos Norte na nabaha na. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang pagkalap ng impormasyon ng P D R R M C sa mga labis na naapektuhan ng Bagyong Egay sa Ilocos Norte. Gaya na lamang sa, uh, sa Barangay uh, Lanao ng Bangui, Ilocos Norte, meron ng siyam na pamilyang naapektuhan. Sa Badoc, labing siyam, Bacarra, labing pitong pamilya. Sa Pagudpud, Ilocos Norte, limamput pito sa isang barangay, walo naman sa Caparispisan, tatlumput pito sa Pansan. At uh, sa Banna, Ilocos Norte, meron ding uh, labing siyam sa Barangay Bugasi, uh, ba, pito sa Barbarangay at isa sa Makayepyep. Sa Adams, Ilocos Norte, may tatlong uh, mga na-rescue din at napunta na sa evacuation center. Sa Batac City, na lugar ng Pangulong uh, Bongbong Marcos, may limang pamilyang na-rescue din at nasa Batac Evacuation Center na sa mga sandaling ito. Solsona, Ilocos Norte, may isang pamilya, Piddig isa, sa Burgos isa naman. Uh, sumatotal, uh, nagkaroon na ng isang daan, siyam na siyam na pamilya ang nailikas at nasa evacuation center na sa mga sandaling ito. Wala namang uh, nasawing naiulat uh, at uh, nasugatan sa nasabing bagyo, ngunit malakas pa rin ang hagupit nito dito sa probinsya ng Ilocos Norte. Kasama mo dito, kasama mo dito sa I F M Laoag, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Radyoman Bernard Ver, Tatak R M N.